Baka napansin niyo, te.
Ay, hindi ko po kilala yun, kuya.
Ah, matangkad siya, malaki siya ulo, tapos matangkad, tapos lagi po siya na gano'n. Sobrang payat niya kasi nawawala.
O kasi stick yan eh, oh. Drawing lang yan kaya sobrang payat niya. Dapat
Ay, yung, ay, yung picture talaga.
Lagi.
Te, pwede magtanong? Kahapon pa kasi nawawala yung ano eh, yung kapatid ko, walang kain-kain. Yung parang ano siya, malaki yung ulo. Parang dito lang yung kahapon eh, malaki ulo siya, payat lang siya. Baka napa, baka napansin nyo.
Ay wala po. Wala po sir, eh.
Taga dito ba kayo? O ano?
Hindi po, nagtatrabaho lang po kami dun, bumibili lang po kami ng pagkain.
Ah, ganun. Payat siya eh, na matangkad, na malaki ulo.
Ah
Oh shit, not good.
Ah, may spe special po ba siya?
Tapos, hindi naman. Gumagano na siya. Oh, kagabi, gumagano siya, gumagano siya.
Dalawang beses na yan!
Yan.
Tanong niyo po sa mga guard o kaya yung mga
May, may picture pala ako. Baka, ano, makita, baka napansin nyo. Ito po, oh, picture niya.
Ah, okey.
Oo.
Sige po.
Oo. Gumagano po siya.
Sige, tanong niyo na lang dun baka gumanon din ho yung mga yun.
Ayun, baka ano. Okay. Ate, pwede magtanong? Tag, uh, taga dito ba kayo?
Yes po pa po.
Ah, so, nawawala kasi yung ano, kapatid ko eh, nakaraan pa eh. Yung, yung matangkad siya na payat, baka napansin niyo, te.
Ay, hindi ko po kilala yun, kuya.
Ah, matangkad siya, malaki siya ulo, tapos matangkad, tapos lagi po siya na gano'n. Ah, ganun siya lagi, te.
Sa barangay na lang kayo pumunta, kuya, para sure kayo.
Ay, baka napansin niyo, ano po siya, may picture po siya dito. Ito po siya, te, oh. Nawawala kasi kapatid ko. Malaki ulo, tapos payat siya na matangkad.
Tara lang kayo sa barangay, kuya, para mas...
Sa barangay. Malapit ba barangay dito?
Diretso na lang kayo.
Ay, may barangay dyan. Sobrang payat niya kasi nawawala.
O kasi stick yan eh, oh. Drawing lang yan kaya sobrang payat niya. Dapat
Ay, yung, ay, yung picture talaga.
Oh shit, not good.
Sige, thank you, ate. Thank you.